Ito mga lods, first time kong sumakay ng ano, uh, Skylab. Skylab ba tawag na? Skylab. Oh, Skylab or habal-habal, pero sa pakpak ako sasakay. Ito yung pinakauna kong gagawin sa buong buhay ko to ah. Ha? Unsa man ni? Ana ra ko.
Oo.
Oh, ito mga idol. Oh, oh.
Oh, ano, kinakabahan ka, ano? Pero sabi ni Kuya, hindi mahirap ang trabaho nila. Ang mahirap daw ay magsakay ng pasaway. Gaya nito.
Oh, dito. Galing ni ano, kuya.
Ayan, nakita niyo yan? Escort ko yan, pero never nakatanggap ng sahod yan.
Ako lang mag-isa oh, walang balance sa kabila. Oh.
Pero kahit gaano kabigat ang trabaho nila, baka sa mukha ni Kuya ang tuwa at saya. Alam naming mahirap at delikado ang ginagawa nila. Pero saludo ako sa mga taong ito na kayang lumaban ng patas at nagtrabaho ng marangal para sa kanilang pamilya. Kaya abangan nyo mga idol ang susunod nating video.
Oh, Skylab. Experience ko na rin mga lods. Thank you. Salamat. Salamat ano. Balik lang dito. Oo.